Hello, hello, hello! Good day everyone! Welcome po sa aking channel. For today video mga kaibigan, ito na po yung pinangbili nating 3 crabs sa Birmingham. Ayan, tanggalan lang po natin. Linisin muna natin to mga kaibigan. Babae po yung crabs na kinuha natin. Ini-export kasi nila to mga kaibigan, kaya't mahal po yung crabs pag bumili ka dito sa UK. Kahit saang bansa naman siguro mga kaibigan. Ayan, babae po siya. Kunin ko lang po to. I'm gonna remove this one. Ayan, I'm gonna take that off. And then, lagay ko muna siya dyan mga kaibigan. Ayan, tanggalin ko muna ito mga kaibigan. Mega shoutout pala mga kaibigan, lalo na po mga Team Promote, Team Bakbakan, new friends. Ayan. Maraming maraming salamat po guys sa inyo, sa love and support niyo po sa akin. Ay, babae pa pala to oh, mga kaibigan, may eggs pa siya oh. Mga babae. Kasi mataba di ba pag babaeng kunin mo guys? Ayan. Mataba siya. At saka konting mabigat naman siya. Hindi siya yung ano talaga, yung kung sa Ilonggo pa ba, hagas. Ayan, oh. Ayan. So, linisin lang muna natin to guys before natin lutuin. No? Wala akong pang kiskis dito or brush. Ayan. Ano lang natin, no? Lutuin lang po natin yan. Ayan. Hugasan ko lang po siya, guys. So, ayan. Muna, ganituin ko lang siya. Lutuin ko lang po sa malaking, saucepan. Ayan na guys, tapos na po tayo sa paghugas. And then, ilalagay ko na po yung crabs sa ating paglalagyan na saucepan dyan. Tatlong crabs lang po iyan. And then, I'm gonna sprinkle a little bit salt on it. And then, I will put a little bit water para po madali po siya maluto. Couple minutes lang po ito mga kaibigan. Parang half cook mga kaibigan yung pagluluto. Check natin mga kaibigan. Ayan na. Ayan mga kaibigan, yung alimasag natin.
Ayan, hanguin na natin guys. Para hindi naman ma-overcook ba. Ayan guys, i-move natin to. Tinanggal ko muna yung crabs diyan sa saucepan mga kaibigan kasi yung saucepan po gagamitin ko po to sa ating pagluluto. So ayan na, pinalamig ko muna yung ating crabs and then ito po yung ating pangsahog sa ating crabs. Ayan, may sitaw din tayo. Slice ko lang muna to. Mabuti lang guys, ano, fresh ang gulay nila ni ate doon. Parang ano siya, bagong delivery pa. Kasi pagdating ko doon, nagre-refill pa si ate ng kanyang mga paninda. Ayan. Pag mahal talaga yung mga bilihin, talagang pag gusto mo talagang kumain ng ating pagkain, guys, bibilhin mo talaga, guys, no? Ako talaga, guys, hindi ako nagtitipid pagdating sa pagkain. Oo, hindi ko talaga tinitipid. Kasi ito lang yung sinasabi ko sa sarili ko talaga, this is the treat for myself talaga, to eat a nice food. No? Kasi I'm working a lot naman. Kailangan natin ng masustansyang food. Hindi katulad sa Pilipinas na mura yung ating mga vegetable doon, maraming gulay na Asian vegetable, more option, di ba? Dito parang ano na lang siya, pili na lang talaga mga kaibigan. No? Ini-export din kasi nila, nagbabayad din kasi sila yan ng tax. Kaya't mahal din yung patong nila kasi syempre kailangan din nila may tubo, di ba? Hindi naman pwede magbibinta sila ng mga paninda nila sa store nila na wala silang kikitain doon. Ibibigay na lang sa mga bumibili is not good naman, di ba? Syempre may mga binabayaran din yung malaking tax, mga transportation, yung mga license. Pag may ganyan ka kasing store yan dito guys, kailangan may license ka po. Hindi basta-basta po magtitinda po sa kanto dito kung wala ka pong license. Hindi katulad sa Pilipinas, kahit small business owner ka, di ba? Okay lang, you can manage to get away with it. Dito guys, hindi ka makapalag dito or makatakbo. Kasi kailangan mo talaga guys ng permit. Ayan, napaiyak tuloy ako sa onion. Oh dear. Ang tapang ng onion guys, lumuluha yung aking mga mata. Maglagay po tayo ng ginger guys, konti lang. Ayan guys. Naginto po ako ng paggagayat ng ating garlic kasi grabe guys, ang tapang ng onions. Talagang napaluwa talaga ako guys na hindi oras. Ayan, gayatin lang po natin ng ganyan para tanggalan sa po, diba? Naglalagay ba kayo ng ginger sa inyong niluluto guys na ginataan? Sa akin po guys ay tansya-tansya na lang to guys. Nakalimutan ko na kung paano magluto. Ayan, hindi naman talaga ako perfect na kusinera. <laughs> Kung ano lang po yung naisipang lutuin, minsan nag-google din po ako or YouTube, big help din yung YouTube. Ayan, may ginger, garlic, at onions na tayo. May gulay na po tayo dito. Ayan. So, dalhin na lang po natin dito kasi maglalagay na po tayo ng ating mga lamas. Ito na mga kaibigan, nahati ko na. Hindi pala na video yung ating camera habang naghahati po ako ng crabs. At nandito na din po yung ating mga lamas or vegetable. Hinati ko lang po yung sitaw at butternut squash kasi pangsahog ko po sa aking pinakbet next time. Ayan, igisa ko lang muna to.
Tapos maglalagay po ako ng mga ingredient, guys. Ayan. Black pepper. Lagay muna tayo ng black pepper. Okay. Ayan lang muna. Tapos, mayroon po akong leftover na gata. Pero mayroon po akong biniling gata na sa sachet, guys. Ito po siya. Ayan. Ginataang gulay. Ano po siya? Made with real milk, coconut milk. Ayan po. So, dahil may leftover po akong coconut milk sa fridge, yun lang muna yung aking gagamitin. Ayan na po guys, nilagyan ko na lang po ng tubig, kunti lang, parang half cup lang siguro to ng tubig. Kailangan daw ng 1.5 cup of water. Kaso lang yung ating gata dito na nilagay natin, the old one, ano na po siya, may tubig na. So, ayan lang muna, lagay natin dyan para lumambot na po yung ating kalabasa. Ayan. Hinahawakan ko lang po yung ating camera. And then, I'm gonna put a little bit of fish sauce din mga kaibigan. Ayan. Then, tabunan muna natin. I-simmer lang natin for couple minutes. Ayan, ready na po yung ating kalabasa. Lumambot na po. Lumambot na po yung ating kalabasa. Maglalagay na din po ako ng sitaw. Sitaw. Ayan, kunti lang pong sitaw nilagay ko kasi hinati ko lang po yung kalabasa at saka sitaw para may uulamin pa tayong pinakbet next time. Ito yung niluluto ko po mga kaibigan is ginataang crabs. So, takpan mo muna natin to yung ating niluluto. Ayan. Nakapagsaing na din po ako dito. Hindi pa siya luto yung ating sinaing. I turn it down in low heat yung ating nilulutong sitaw dyan at saka kalabasa while we waiting for our rice to be cooked. Ito, madali na lang po to siyang lagay dito sa ating ginataang sa mga vegetable natin yung crab. So, madali na lang po yan. Malapit na po tayong kumain. Okay na po yung ating sitaw. Maglalagay na lang din po ako ng ating mga crabs dyan.
Kakasyahin lang po natin mga kaibigan. Ano? Ayan, mabilis lang po to maluto mga kaibigan. Ayan. So, yan lang po siya kadali yung pag luto ng ating crabs. Of course, huwag kalimutan po itikman din kasi hindi ko pa pala natikman guys. Oh, ayos na sa lasa guys. Ayan. Masarap. Takpan lang natin saglit guys and then ayan, tapos na yan in 2 minutes. Ayan na po guys. Luto na po yung ating crabs. Binaliktad ko na po yung crabs guys. I-switch it off na lang po natin. Ayan na po siya. Luto na po iyan mga kaibigan. Yung ating crabs, i-dishing up ko na lang po siya mga kaibigan. Hanap po ako ng big bowl. Mag-dishing up na po tayo guys. Ito lang po ang may available ako dito sa bahay ni Alaga. So, ito lang po yung ating gagamitin instead. Kasi malaki-laki po siya guys. Ayan. Lagay lang po natin iyan. Ayan. Ayan guys. Ayan po yung ating ginataang crab sa sitaw and also sa kalabasa. Ayan mga kaibigan, hope nagustuhan niyo po yung ating ulam for today. Ginataang crabs. Ayan, ang sarap niyan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, kain po tayo. Ayan, ito na po yung ating ulam. Ayan. So kain po tayo. May rice po tayo of course. Huwag kalimutan po guys. Lamoners na tayo nito. Ang sarap-sarap ng ating ulam. Ayan guys, oh, ay naku. Magpiprito pa sana ako ng isda guys. Kaso lang ay nagutom na po si Inday Badiday. Ayan, kain-kain po tayo guys. Hi, sarap-sarap. Ayan, magmukbang na tayo guys. Mukbang. So maraming salamat po sa lahat po ng ating kaibigan dito. Mukbangers po tayo guys. Masarap ang nagkamay, no? Ayan, oh. Ang sarap ng ating ulam.
Sarap! Masarap. Sira na yung ating ano nito, diet nito. Ang maganda guys kasi yung pumpkin hindi siya overcooked and also the string beans. Yung sitaw natin. May pagka-crunchy siya. Tama-tama lang sa lasa yung ating luto. Grabe. Grabe na to guys. Ayan. Ang sarap. Mabuti mataba guys. Babaeng kinuha ko. Ayan. Sa ano sa tingin nyo guys, sulit ba? Sulit ba yung presyo ng ating alimasag na binili doon? Sa indoor market? 5 pound each? Nako, magbilang na kayo sa isang alimasag pa lang. Magkano na yan? Parang lobster price na yata. Kain ko tayo guys. Ako guys, to be honest guys, pagdating sa pagkain, hindi talaga ako nagkukuripot guys. Talagang pinag-spoil ko yung, I spoiling, I said, the best to say, I spoiling myself to have a nice food. Especially nagki-crave ako, talagang hindi talaga ako nagtitipid. Yung ibang tao po nagtitipid guys. Siyempre, understand na din po dahil sa budget, yung talagang tama na yung pera nila sa kanilang bibili na pagkain. Parang ganun ba? Kailangan po talaga magtipid guys. Talaga totoo lang. Pag ako po ay wala namang budget guys, hindi ko naman talaga ito makakain. Hindi ko naman mabibili ito. Sa sobrang mahal. Diba? Isipin mo, 5 pound yung bawat isang alimasag. Mahal, diba? Tiis-tiis ka na lang. Ano sa tingin nyo guys? Hindi katulad sa Pilipinas, marami kang mga gulay, fresh seafood, fish.
Sa Pinas ay more cheaper yung mga seafood siguro than mga meat. Dito po guys, meat ang pinaka mura. Mura po yung mga meat. Pagkam sa seafood, mahal siya. Kasi ini-export po guys. Mukbang po tayo ng ating nilutong ulam. Kain po tayo guys. Let's eat guys, all the team. Team Bakbakan, Team Promote, and new friend. Mag-shout out po tayo sa mga kaibigan natin. Ayan, shout out po sa Team Bakbakan, Annalyn TLs, Nits TV Official, ayan. Shout out to Maria Vanity Vlog, Lina Bilong Vlogs, Vilma Landicho Vlogs, GR Alota, Jobit Kitchen. Mega shout out po sa inyo. And then, Kathy's Daily Life, shout out. Mabuhay Channel HK, shout out po. Ingat po sa iyong pagtatrabaho kaibigan. Ate Men HK, busy po sa trabaho, kaya hindi na siya masyadong nagwa-YT. Shout out po sa iyo. And then shout out to The Rocky Chef Yang Reno. Ayan, shout out po sa iyo. Shout out to HK1. Ayan. Shout out to Taika Ernie Channel. Shout out to Guardian Inventor. Thank you so much, Sir Guardian Inventor, sa Hayag Butterfly mo nung nakaraang linggo. Thank you for sharing your blessing po, no? Maraming maraming salamat talaga. Don Robert, shout out. Kain po tayo. Saudi, OFW in Dubai. Shout out po sa iyo. Kamusta na? Trabaho pa more. Shout out po pala kay Ate Roxy, Annalyn TLs. Ayan, sila yung mga <laughs> team Bakbakan. Ang sarap.
Shout out din po sa mga Team Promote, sila ni Mama Donna, Rolly Sales Vlog, Josephine Baoyon, A Day with Mama E, Wendy T. Halaman Nanay, Dusty Sakilan ang Kaktay Lover, Sakilan Davao, Jeremy Hermano, ayan, si Plant Heartbeats with Alma, James Plum Collection, LG, ayan, si LG, Linlin's Garden po siya. Sino pa ba? More pa ng mga ano, mga friends natin. And also, shout out pala sa mga kapitbahay, mga solid supporter ni Ate Roxy doon sa mga shout out sa mga Caviteño. Ayan, mga taga Cavite, Naic Cavite. Ayan, mga kapitbahay po ni Ate Roxy. Shout out po sa kanilang barangay official dyan. Shout out po sa inyong lahat. Palagi ko kasi nakikita eh. And then, shout out po kay Papa P. Ayan, Papa P. Kain po tayo. Ate Roxy, kay Ate Ong. Ayan, inggit kayo. <laughs> Ulam ko. <laughs> Ako lang mag-isa. Masarap pag may kasabay, no? Ayan. Kain po tayo. Shout out po sa inyong mga teenager dyan, ng mga ano, nag-subscribe. Ayan. Nag-subscribe po sa atin. Thank you so much. Ayan. May mga ano tayo dyan sa kanila. May ba mga pag-giveaway. Kain muna tayo, guys. Ayan lang yata. Mahaba-haba ang ating lamuners dito. Ang laki, oh. Ang laki ng sipit. Hindi ko maano. Maputol. Laki ng sipit. Yan. Masarap pag nagkamay talaga, guys, no? Lalo nilagyan ko ng ginger, masarap pala siya. Ayan. Tanggal yung lansa. Ayan. Hanggang bukas na to yung pang-ulam na to, guys. Baka abutan pa to lunchtime bukas. Masarap. Kumain naman ako doon sa Birmingham, guys. Bago akong bumili ng mga pagkain sa Intermarket. Kumain ako. Kaso lang, syempre, rice is life.
Hindi masatisfy yung aking sikmura pag walang rice. Naghahanap talaga. May chika ako sa inyo guys, no? Habang nandoon ako sa ano, sa Filipino store, doon sa indoor market kanina. May pumasok doon na kapwa natin. Hindi ko alam kung taga saan sila. Dito lang, malapit lang daw sila dito eh, sa akin. Ang mga ano lang sila, mga from sa lugar ni Alaga, siguro mga one stop lang sila papuntang ano, dinadaan na lang namin, dinadaan ko lang yung kanilang ano, parang town siya. Anyway, make the story short. Tinanong siya ng tindera doon sa store. Pilipina din siya. Tinanong siya. Kasi sabi niya, kilala naman siguro sila doon kasi kilala sila ni ate. Kinausap sila ni ate. Sabi niya, oh, kamusta na, ganyan. Ay, okay naman po. Eh, trabaho ka na. Sabi niya, wala pa nga eh. Tapos sabi naman, bakit naman? Eh, mahirap maghanap daw ng trabaho. Lalaki siya, mag-asawa. Ang asawa niya siguro nurse yun. Sabi, mahirap magtrabaho. Maghanap daw ng trabaho. Ako pa naman guys, alam niyo naman po, ano talaga ako, prangka ako magsalita. Eh, kasi nandoon ako kasi pinauna ko muna sila magbayad ng kanilang binili. Anyway, sabi ko, hindi naman mahirap maghanap ng trabaho dito sa UK, sabi ko. Hindi naman mahirap maghanap ng trabaho dito sa UK kung hindi po kayo mapili sa trabaho. Sabi ko ng ganon. Daming trabaho dyan. Sabi ko, siguro masilan, maarte. Oo, maarte siguro. Ayan. Instead na habang naghihintay sila ng best job talaga na gusto nila, maghanap muna sila ng work na pansamantala na at least mayroon silang source of income na pumapasok sa kanilang bank account for meantime being. Especially po na may anak ka. Mahirap po dito na wala kang trabaho. Cost of living here, expensive na. Tapos tirahan pa, lahat pa ng bills. Talaga, siguro bago pa lang siguro siya dito. Kasi parang sa tingin ko parang masilan siguro o mapili lang sa trabaho. Sabi ko talaga doon sa kwentuhan namin. Sabi ko, kung hindi ka naman mapili sa trabaho, masilan o maarte, ang daming trabaho dyan. Sabi ko ng ganun. Siguro, hindi nila nagustuhan ng mag-asawa yung sinabi ko. Eh, totoo naman.
Nung umalis sila, nagkwentuhan kami ni ate. Sabi ni ate, "Yes, indeed, correct po kayo, correct ka dyan." Sabi niya, "Correct ka dyan, Inday." Sabi niya, "Ako nga eh, ano nga ako, teacher nga ako sa Pilipinas. Oh, tingnan mo, ilang years din ako na ano, na kung ano na lang, ano yung trabaho ko, qualified teacher nga ako sa Pilipinas." Kahit anong qualification po ninyo nasa Pilipinas po kayo, maganda yung mga qualification nyo. Pagdating dito guys, parang binabasura yan dito sa UK. Oo, binabasura po yan. Dito kasi bakit? Kailangan po mo mag-aral dito ng IELTS. You need to fluent speak in English. Lalo na po sa grammar. Ayan, kailangan mo talaga guys, kung gusto mo talagang really high doctorate yung mga trabaho mo sa hospital ka magtatrabaho, mag-aaral ka pa niyan guys. Di ba? Yung iba nga, ano na nga sila, nurse na nurse na nga sa Pilipinas, doktor na nga. Pagdating dito, ang kabagsakan nila ay ano lang bagsak nila. Registered nurse dito sa care home. Registered nurse. O, nag-aaral pa yan sila guys bago makatungtong sa ganyang posisyon na trabaho. Real talk na naman tayo, no? So, ayan lang po guys, na-share ko ba? Pag mapili ka sa trabaho, wala talaga guys. Gutom ang kalabasan mo dito sa UK. Ayan na ba guys, mahaba na yung aking chikahan. Kung nagustuhan niyo po yung aking mukbang ng aking ginataang crabs today, ayan, pa-like, pa-share, pa-subscribe at huwag kalimutan po i-hit ang notification bell para ma-notify po kayo sa aking mga videos. Thank you so much everyone. Ayan, thank you sa love and support. God bless us all. Tapusin ko muna yung aking lamuners kasi ang haba-haba na po yung aking video. Love, love you guys. Saranghae everyone. Bye-bye. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.